Welcome to Ormoc City mga yods. Grabe, sarap ng kalsada par. Lawak. <laughs> Good evening mga yods. <laughs> Alright, it's six o'clock ng gabi dito sa Mandaue, Cebu. And guess what kung saan tayo pupunta mga yods? <laughs> Since nakapag-west na tayo, Western, Central, at ngayon mag-ano tayo, Eastern. <laughs> Let's go! Eastern Visayas mga yods, pupunta tayo ng Tacloban City, Tacloban, Leyte. Alright, Mandaue, Mandaue City tayo ngayon, then going tayo ng Cebu City. Papunta dun sa Pier tres. So nandun yung barko na sasakyan natin sa Pier tres dito sa Cebu City. Papunta ng Ormoc City. Then after ng Ormoc City, uh, motor naman tayo papunta ng Tacloban. Let's go mga yods, nakaka-excite. So gabi tayo no, kasi yung rorong sasakyan natin is Roble Shipping. At uh, ang biyahe niya is alas diyes. So kailangan kong pumunta doon three hours before the departure kasi ilo-load pa tong motor natin. Tapos yung biyahe ng Roro is five to six hours. Medyo traffic nga lang ngayon kasi rush hour na, uwian na eh. So estimated arrival natin sa Ormoc siguro five A M, mga ganun, madaling araw pa. Hopefully yung trip natin sa Leyte is maganda, no? Maganda yung panahon. Kasi dito sa Mandaue tsaka Cebu City, medyo makulimlim kanina, kaninang tanghali. So umalis pala tayo ng full tank mga yods, para malaman natin yung magagastos natin ng biyahe, sa biyaheng to. Kasama yung mga pamasahe sa Roro. Alright, tinabutan na naman tayo ng stoplight. <laughs> Ilang segundo kaya to? <laughs> Grabe rin yung mga stoplight dito sa ano eh, Mandaue tsaka Cebu. Ang tatagal din. <laughs> What's happening? Nagkauntugan siguro yon. So dito tayo pinadaan ni Google Maps sa backdoor. Sa backdoor ng S M. Medyo buwis buhay na ano to. Buwis buhay na pagtawid. <laughs> Let's go.
So meron parang service road sila rito, dito sa pier side ng Cebu City. So yung main highway nandito sa kanan ko. Dito na yata yung entry. Dito na yata. Try natin entry dito. Pasensya na mga yods, hindi pa ako familiar dito eh. Kaya parang ewan yung likuan natin eh. Alright, pasok tayo dito. May babayaran kaya? Hindi naman ako siningil. Ayan, tingnan mo, mga naglalaki, mga cranes para sa mga container van. <laughs> Trans-Asia Shipping. So ano tayo, sasakyan natin is Roble. Roble Shipping Lines. Ayan, maaga tayo nakarating. Bago dun sa tinakdang three hours prior to departure. Meron tayong thirty minutes na allowance. Para sa mga <laughs> sakaling magkamali tayo, no? <laughs> At least hindi tayo maalangan sa oras. Sir, sa Roble Shipping. Ah, sa kabila pa. Salamat po. Oh, diba? Sakto yung thirty minutes natin, kaya marami tayong time. Pwede pa tayo makipagchikahan sa mga gwardiya. <laughs> Joyful. Ay, yung Roble, oh. Pero ano nga ba itong sasakyan natin? Ang laki. Ayun, ito yung barko natin mga yun. Sinasakyan natin, yung Teresian Stars. Ito yata yung entry. Boarding na sir? Yung Teresian? Ah, Hilongos. Ormoc. Ah, wala pa. Pero pwede nang kasulod. Pwede nang kasulod. Okay. Alright, parking daw muna tayo. Ang lalaki ng barko ng Roble, oh. Alright, park daw muna tayo dito. Kasi wala pa yung boarding. So, di ba? At least may ano tayo. Peace of mind. <laughs> Na hindi tayo yung nalilate. Ayaw na ayaw kong nalilate. Sawa na ako eh. <laughs> Okay. Hey! Nakaka-excite mga yods. Tawid tayo ng Leyte. Ang lalaki ng Roble, no? Matitindi ang mga barko nila. Oh, papunta ng Zamboanga yung isa, oh. Zamboanga ba yan? Or Zamboanga lang yung tatak? Ano kaya yung biyahe ng malaking yan? Immaculate Stars. So ito yung ating mga papeles ng Roble. Kasama rin dito yung sa Cebu Port Authority or yung tawag nila na C P A. Tapos may tatak na rin niya ng, ng Coast Guard. Itong pula na to, tatak ng Coast Guard yan mga yods. So ito yung video kung paano ko ito nakuha mga yods. Let's go!
Actually, una kaming nagpunta sa Light Ferries kasi nakita namin sa F B page nila na may biyahe silang Cebu to Ormoc ng ten P M. Pero pagdating namin sa ticketing office nila, wala daw silang biyahe na for passenger. Kaya naisipan namin na mag-try sa Roble Shipping Lines. Nagbayad ako ng one thousand three hundred forty-two para sa motor at seven hundred eighty naman para sa pamasahe ko. Hindi libre ang driver kaya kailangan mo magbayad. After ko makapagbayad, nagpunta naman ako sa Pier four para naman kumuha ng C P A o yung Terminal at Wharfage Fee ng Cebu Port Authority. Yung terminal fee is twenty-five pesos, tapos forty-five pesos naman ang wharfage fee nila. At ang last step ay ang Coast Guard clearance, na kung saan ay ilalagyan nila ng tatak ang RoRo ticket ng motor mo. Siyempre, nagpa-full tank na rin pala tayo at nagpahangin ng ating mga gulong para goods na mamayang gabi.
Full tank, sir. Ang angas mga yods, may shuttle pa rito, oh. Parang airport lang eh. Ayun oh, may naghatid ng pasahero. Kasi yung mga passenger daw galing dun sa passenger terminal. So hinahatid ng shuttle. Ayos no. Grabe talaga laki ng ano oh, <laughs> ng barko. So yung mga driver daw pwede nang rumekta sa loob. So, yung mga passenger lang yan, ihahatid ng shuttle bus. Cool. Galing. Alright. Loading na daw mga yods. Loading na mga motor. So load na tayo. So ayan, nandito na tayo sa loob. Pinapasok na tayo rito. Ah, medyo maingay. Ang ingay ng ano, generator. <laughs> Alright.
Alright mga yods, so nandito tayo sa Teresian Stars Cebu ng Roble Shipping. Then, akyat tayo. Ayos, may mga kama. Sa tunga. Ayun, tourist class. Tourist tayo. Tourist, uy. May aircon pala sa tourist. Uy. Alright mga yods. <laughs> So ayan. Dito tayo sa baba. Ayan yung motor natin. Malapit na tayong dumaong sa Ormoc City. Ayan, tanaw na yung ano. Ingat tayo, mga malaglag tayo. <laughs> So time check natin is four oh four. So umalis yung barko ng mga alas diyes. Tapos alas kwatro dating dito sa Ormoc City. Labas na tayo mga yods. Labas na tayo ng barko.
We welcome to Ormoc City mga yods. Welcome to Ormoc City. <laughs> Nice. Oh. Hintayin natin si... May kasama tayo kasi tayo mga yods. So magre-rent siya ng motor. Kaso yung rental is ano pa, mga alas sais pa daw mag-open sabi niya. So maghihintay pa kami. Tambay na lang muna siguro kami dyan sa, ewan ko, sana open yung Jollibee no, para makatambay tayo. <laughs> Alright, Ormoc City. Tapos biyahe pa Tacloban mga yods. Siyempre kasama natin ang ating reliable service. <laughs> Sarap ng tulog ko putik. five hours na biyahe yung Roro. Ayun, nakatulog lang ako dun sa loob. Sakto yung trip niya eh, no? Pagdating dito, madaling araw pa oh. Siguro tuwing Sunday, puli, mabilis mapulibok to yung mga ganito. Kasi yung mga pabiyahe pa Cebu or vice versa. Siguro laging fully book to lagi ng ano, Sunday. Pero may mga ocean jet naman. Ito, three hours ang biyahe nitong ocean jet. Yung mga fast craft nila. Lambot talaga ng gulong natin mga yods. May butas kasi siya, hindi ko siya na patapalan. Eh, every magpapagas tayo, magpahangin na lang din. Buti na lang, naka-Chaoyang tayo. Shoutout sa Chaoyang Tires. So okay, running flat. Salamat Chaoyang. <laughs> Alright. Labas na kami dito ng port. Sir? Thank you. We are now leaving the port of Ormoc. Welcome to Ormoc City. One way yata to. <laughs> Ay, open na si Jollibee oh. Wala pa namang nanguhuli ngayon eh. <laughs> Maaga pa. Ayun oh. Yun ba yun? Pasok ako dyan? Pwede kayong pumasok dito. Wala pa no. Check natin kung ano oras mag-open. Alright, so nandito kami ngayon sa parang public market dito sa Ormoc City para mag-check ng biyahe para mamaya kasi balikan lang kami. Balik ulit kami mamaya ng Cebu City. So i-check namin kung may biyahe pa mamayang gabi itong light ferry.
So, plano namin mag-book na ngayon para hindi kami maghabol ng schedule ba. Para chill chill lang kami mamaya. So magkape muna tayo?
Pwede.
Dito na lang tayo, wag na tayo mag-Jollibee, no? <laughs> Alright, tamang kape lang muna kami habang naghihintay ng late ferries. Sama ko si Boss Roland. <laughs> Shout out kay Boss Roland. <laughs> Yan mga yods, oh. Tinapay na may puto daw sa loob. Na may malagkit siya sa loob. Nong? Ano to, Nong? Puto. Kaya ito yung puto. Ito kinakain namin, puto na may tinapay.
Paano?
Ang tagal mag-open ng light ferries. Kaya kunin muna namin yung motor. Hello, Ormoc City. Tahimik pa ngayon. Umaga pa eh. Wow. Nice. Lamig. Lamig dito mga yods. Mga left tayo. Doon. Alright, nandito tayo sa Tatsuya. Rent. Rental services. Oh, may A D B oh. <laughs> Naka-quad lock pa. Sana ito na lang. Chill lang, no? <laughs> So, nakuha na namin yung motor. Naka Honda A D B siya. Chill ride. Okay, so babalik kami sa ticketing office para kumuha ng ticket. Kasi sarado pa eh. Kaya dinaanan na lang muna namin yung motor. Alright, ayan yung gamit na motor ni Boss Roland, no? Solid. So hopefully may biyahe si Light Ferries para sa mga motor, no, mamayang gabi. Kasi kung wala, ang option namin is maghihilongos ako. Tapos si Boss Roland dito na lang siya sasakay sa Ormoc papuntang Cebu City mamayang gabi. Wow! Solid! <laughs> Hey! Linis ng Ormoc, no? Alright, nandito na tayo sa may port area.
Alright, so yun, nakakuha na kami ng ticket ng light ferries. So sa motor, one two sixty, tapos sa pasahero, six hundred parehas. Dalawa kasi kami. Alright. So kukuha kami ng Port Authority. Nice one, buti merong light ferries, no? <laughs> Welcome to the Port of Ormoc. <laughs> Nice! <laughs> Thank you. Alright, so nandito kami sa Port ng Ormoc. Kuha kami ng P P A dito sa Gate one. Alright mga yods, nakakuha na tayo ng P P A. Then natatakan na rin ng Coast Guard. Good to go na tayo mamaya. Alright, roll out na kami. Yeah, thank you. Welcome to Ormoc City, the city of beautiful people. <laughs> Beautiful peoples. Gusto mo kumain muna? Pwede naman, pwedeng, pwedeng hindi, pwedeng oo. Alright, go na kami. See you ulit mamaya, Ormoc. Go na kami ng Tacloban. Sama natin sa likod si Boss Roland, naka A D B. So two hours and nine minutes. Time check, seven twenty-nine ng umaga mga yods. At babiyahe tayo ng one hundred six kilometers pa-Tacloban. S M Center, Ormoc. Ooh. Nice ba? Hindi S M City, no? S M Center lang siya. May ganun pala mga yods. <clears throat> Wow! Merong rotonda rito. Ano tong ano? Statue na to. Alrighty! Another rotonda. So, papapuntang Kananga tsaka Tacloban. So, hindi ko pa kabisado to dahil first time natin dito sa Eastern Visayas. Hindi ko pa kabisado yung mga bayan. Siyempre, alam lang natin yung mga Ormoc, Tacloban, <laughs> yan, yung mga pamilyar. <laughs> Waray yata salita dito eh. So, sa mga taga Ormoc dyan or yung mga taga Eastern Visayas, tama ba ako mga yods? Uh, waray ba ang language or dialect dito sa Eastern Visayas? Or gumagamit din sila minsan ng ano, ng Bisaya. Alright, diretso tayo dito.
Robinson's Place Ormoc. Nice! Medyo may mga pagbara. Siyempre city expected. Tsaka nasa loob pa tayo ng kanilang proper. Slow vehicles, use right lane. Hindi ganun yung nangyayari. <laughs> Ayan o. Big vehicles, stay on your fast lane. <laughs> Wow! Leyeco. <laughs> Yan yung pangalan ng ano nila, Electric Cooperative. Leyte Electric Cooperative, Leyeco. <laughs> Grabe na kalsada rin dito oh. Left side tayo rito sa rotonda or sa roundabout. <clears throat> Woohoo! <laughs> Leyte hits! Lawak din ang kalsada nila rito sa kanilang National Highway, no? Waton Bridge. Ah! <laughs> Nasaan yung bridge? Nadaanan ko na ba? <laughs> Concepcion Elementary School. Anong bayan na to? Bagong bayan na ba to mga yods? Checking. City of Ormoc pa rin mga yods. Lawak ng Ormoc ah. Grabe, sarap ng kalsada par. Lawak. <laughs> Slow down. School zone na tayo. Bah! <laughs> Sarapin ng kalsada ng ano, Leyte.